Nung pumbisa ko sa bangka, gini pong gulot na yung palengke Guagua, reni po makapark lo, mamasada la po reni. Pare, no. Kaya pong gulot ng bayong food court ng Guagua. Ayan, kini po. Nung bisa ko po sa bangka, are no. Matunog naman pala rin bangka po, tang ela galo-galo ne.
Oo.
Ani, kaya be ko pasyal kaya po potang kay, sage kaya pong bangka hanggang po Sasmon. Tabalo magkano po yung hanggang Sasmon. Ayan, kaya ni kaya po sage bangka oh. Nanong buri mong makina ka rin sa mong bangka, four B one o B C two?
Na four B thirty.
four D thirty. Oh, ito, mamili pa po ining kaya be ko nano pong makina yung buri na sa ken. Karing makina ng bangka. Ayan po. Ikaw pong taga-Guagua nung ako pa pumika sa kay bangka, pero ni po, kaya ni ko po sa kay bangka, kaya ni pong gulo na yung bayong food court ng Guagua. Ayan po. Ah. Mabilis lang rin siguro ne, publay la siguro si senta rin eh.
Mabilis rin. Mabilis rin.
Oh, wow. Bagyan na lang siguro durog pag yung gabundi ay semento rin eh, ay danom ne.
Yung malalim yung gaya rin.
Oh, mabilis la rin.
Malalim ini.
Lakwas na nung makina yung jeep ne, four B C two.
Are, are yung kakain ng makina jeep, re, pugpug la reto.
Ah, pugpug la reta. Ne, pata pong kay sa keke pong bangkay ning kayabe akong ini. Ayan po.
Demo re magna daw, Robin Lamo.
Oh. Oh, api na. Oh, ini. Oh, ini po yung burina sa no. Maragulya po, safety po ano. O, diyang din po safety naman po, wala na po mitutuwag ka rin eh. Ah.
Oh, lamay pa na dito.
Bala pong may malengke kanini rin, oh. Nano lamang baryo kaya rin? Baka li, Minalin?
Minalin siguro. Hmm.
Ah, diretso, oh, pwede po nung diretso Minalin kini, karepong bangka.
Alam alam pala yan.
Oh. Oh, diretso Minalin po. Ayan, oh. Magtindala po siguro yan, eh, kailang grocery, oh, tilang tindahan. Ti soft drinks, at chichirya. Diyos ko po, makakatakot siguro sa sa bangka, anong nga kapusan eh.
Mo, ati mo ini, pagtaklan.
O, happy, no?
Hmm, medyo kanya-kanya ni.
Puros nga pong gamit na yung tindahan, no? Kaya sa kaya tambang ka na eh. Hanggang Sasmon.
Ne. Oo. Yan, patangkay po kanu sake keng bangka ning kayabe ku ay. E pa pu mekasake bangka. Pareho mu pi- pareho mu pung first timing sake bangka kanini. Ala la seatbelt. Mag-seatbelt.
Itang panganay ku. <laughs> Tuwa mo namin, deal with ang kanita.